Hello mga ka-idol, nandito tayo ngayon sa kainan dito sa Chicken Inasal Restaurant, Only Rice, dito yan sa Alabang. So ayan, tingnan natin yung kanilang mga pagkain dito. So ayan, pasukin natin itong lugar nito para makita natin yung uh, itsura ng loob. So ayan mga ka-idol, nandito muna. Bye-bye! So ayan, ito yung kanilang mga pagkain. So pasukin na natin. Ayan, may mga grill sila ring uh, manok, lechon manok. Ayan, ginagayat-gayat nila. So ito yung lugar nila. Ito yung sa uh, Isabelino State. Let's go. Pasukin natin. So ito yung kanilang lugar. Ayan ang ating mga kasama nga nakaupo. Ayan, may nakain din. Ayan, napakaganda rito. At uh, malinis. Yung kanilang decoration. Ayan, si uh, aking alaga. Uh, yung ating mga kasama. Ayan. So, ito yung kanilang ano. So, doon sa loob, ayan ang kusina nila. Tapos ito yung sa tubig, saka mga kutsara. So, ito yung kanilang cashier. Ayan ang ating mga kasama. So, ang ganda rito. Ayan, electric fan sila. Ayan. So, ayan ang ating mga kasama. Antayin lang natin yung ating order na pagkain. Ayan, uh, waiting tayo. Tayo sa order na pagkain sa ating mga kasama. Ayan, aking uh, alaga, oh, tingin-tingin. So, ayan, nag-inom muna kami ng mga uh, soup. So, habang kami nag-aantay, uminom kami ng soup. So, ito yung mga pagkain nila. Ayan ang price. Napakamura. Sa Isabelino State. Ayan, waiting tayo. So, ayan, hanggang dito muna mga ka-idol. Maya na natin pakita yung ating in-order. So, hanggang dito na lang. Bye-bye!
So yan mga ka-idol, at uh, tapos na rin kami kumain. So ang aking mga kasama rito sa amin kumakain. So mga ka-idol, kakain.